Ah, sa ating pong linya sa mga oras pong ito, dagdagan pa nga natin ho mga kapuso kahit pa na ating pong kaalaman dito po sa usapin ng mga nasa, nahaharap sa iba't ibang kaso na dinidinig po sa International Criminal Court o I C C. Oo, dahil nga po dito sa pinakahuling desisyon, yung interim release, hindi napagbigyan eh. Oo, eh, may, may mga balita pa naman na, ano sabi, nawala ng malay sa loob ng, ano, ng selda si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May mga tanong lang ho siguro ating mga kababayan para mas maunawaan po natin yan. Nasa ating linya po, Attorney Joel Ruiz Butuyan, I C C List of Counsel. Ang I C C pa naman, hindi basta abogado ka, sige, hindi pala ganun. May lista talaga, meron po silang special training sa mga counsel na didinig po o haharap sa mga hukom dyan po sa International Criminal Court. Ah, nakauwi na pala. <laughs> Okay, si Attorney Joel Ruiz Butuyan. Attorney Butuyan, good morning po sa inyo, Attorney.
Ah, magandang umaga, Kuya Or- ah, Orly, at sa lahat ng ating mga kababayan na nakikinig at gising na ngayong umaga.
Ah, ako'y natutuwa, hindi long distance ang tawag namin. <laughs> Tawag na, nakabalik ka na sa Pilipinas.
<laughs>
Kasi kung nasa, ikaw ay nasa The Hague pa ngayon, no, sa Netherlands, abay, madaling araw doon. Naku, eh, oras ng tulog mo, Attorney Joel.
Oo, tama yan.
Oh, anyway, um, kailan pa kayo nakabalik? Uh, ngayon, ngayon lang ba o nung isang araw pa?
Ah, last week, ah, Kuya Or- ah, Orly, nakabalik ako last week.
Oo, mabuti, mabuti naman at uh, nakapag-adjust na kayo ng inyong uh, sleeping time. Um, may mga katanungan pa rin kahit pa paano na naglalaro sa isipan natin mga kababayan dito sa desisyon ng I C C o ng, uh, ng uh, uh, International Criminal Court doon sa petisyon na interim release para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Parang napakametikuloso naman ng I C C. Para naman lahat ng, parang bakit parang lahat ng mga statement ng mga supporter, kaanak, uh, na andito naman sa Pilipinas, wala naman doon sa sa The Hague, Netherlands. Eh, kino-consider ng I C C at isa sa malaking dahilan naman ito kung bakit hindi pinagbigyan ng interim release. Ba't kaya ganun, Attorney Butuyan?
Um, Kuya Orly kasi um, pinagbabasihan ng um, pre-trial chamber, yung mga judges, no? Ah, hindi lang yung mga aligasyon ng abogado ni Mister Duterte, hindi lang yung aligasyon ng kanyang mga kamag-anak, kundi kundi yung mga ebidensya talaga.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung um, sinasabi nilang mahina na at um, ah, nasugatan pa nga si Pangulong, si former President.
Mm-hmm. Na kailangan ng extensive medical care ng dating Pangulo. Parang gano'n.
Oo. Alam mo, sinubmit sa pre-trial chamber yung medical records na uh, maintained by the um, nurses, the medical staff, no, na um, uh, tumitingin kay uh, former President Duterte doon sa may detention facility mismo, no?
Mm-hmm.
So nakita ng mga judges, uh, I'm sure, kung ano yung talagang kalagayan, saka kung ano talaga yung kapasidad ni uh, former President Duterte. At mas pinaniwalaan nila, no, yung mga yung uh, medical records ng mga to. Although sinabi ng uh, judges na patungkol dun sa kanyang mental fitness, kasi iba yung issue ng uh, mentally fit pa ba siya to face trial.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun ay kanilang uh, riripasuhin kapag uh, didesisyonan nila yung yung separate na motion for adjournment, no? Kumbaga parang ano to, parang uh, uh, ipapatigil yung trial dahil uh, sinasabi nilang mentally unfit si uh, former President Duterte. Ibang issue yon. Ang desisyonan pa lang ng pre-trial chamber yung yung uh, request for interim release, yung sinasabi nila na um, uh, while ongoing yung trial, kailangan nasa labas uh, si Mister Duterte uh, dahil matanda na siya, dahil kailangan niya ng, um, ng, ng caregiver.
Mm-hmm.
Uh, yun yung dinesisyonan pa lang ng uh, pre-trial chamber, Kuya Orly.
Parang sa pagkakaunawa ko, pakicorrect, Attorney Butuyan, hindi lamang dun sa maaring mga statement in public ng mga anak o ng sino man pong nasa kampo ng dating Pangulo ang binigyan ng bigat ng I C C, kung hindi yung salu-salungat na ebidensya o presentasyon ng depensa ni Attorney Nicholas. Uh, tama ba yan?
Tama yun.
Pagkakaunawa ko? Eh, hindi, hindi lamang yung kung ano sinabi in public, kung hindi yung sinabi niya na mahina na ay observation, hindi. Uh, sinabi, kasi nung una, binabanggit pa ni Attorney, tama ba? Ano nga pa apelyido nun?
Hoffman.
Hoffman. Nick Hoffman.
Oh.
Yan, oh. At <laughs> sabi ni Attorney Nick Hoffman, Nicholas tuloy, Attorney Hoffman, na uh, bukod doon, doon sa, nung una, sabi niya, tanggap ng Pilipinas kung doon na uh, i-release, bibigyan ng interim release ang Pangulo. Nilinaw ng uh, Pilipinas, hindi sinabing tanggap. Ang sinasabi namin, kung ano, ano ang ito, iutos ng I C C, susunod kami kahit hindi na miyembro ng I C C ang Pilipinas. Pangalawa, ito na naman yung medical reason na sabi nyo nga, eh, sabi ng mga observers doon sa detention facility, hindi naman siya, walang problema sa kanyang kalusugan. Ibig sabihin, itong mga pagkakasalasalansan na ito ng mga paliwanag para pagbigyan siya ng interim release ng I C C salungat sa nakikita ng mga judge. Tama ba yung pag-unawa ko?
Uh, tama yun, no, Kuya Orly.
Mm.
Saka um, binigyan din ng um, um, judges ang mga sariling statements ng kanyang mga kamag-anak na bumibisita sa kanya, no?
Mm-hmm.
Dahil uh, uh, <laughs> sinasabi naman nila na uh, okay naman siya. Uh, in fact, um, meron pang isang uh, quotation doon na nasabi niya yung uh, thirteen girlfriends niya, meron siyang payo sa kanyang thirteen girlfriends na humanap na sila ng uh, iba na boyfriend na uh, na merong credit card na malaki yung credit limit, no? Meron siyang ganong uh, statement pa na uh, binanggit ng uh, ng ano ng uh, hindi ko na maalala kung yung prosecution or yung yung uh,
Pero hindi hindi yung kay galing kay Attorney Kaufman, in fairness. Hindi galing sa kanyang statement na yun, I think. No.
Oh, hindi galing kasi galing ito sa ano na sa either sa prosecution or sa sa pre-trial chamber, no?
Mm.
Dahil salungat yung sinasabi ni Mister Kaufman saka yung yung mismong sinasabi ng mga kamag-anak ni Mister Duterte after na bisitahin siya sa detention facility sa The Hague.
Mm-hmm. Mm. Well, uh, yun naman eh, uh, na-obserba naman eh sa ating mga kababayan na malusog, nakita, nag-usap pa kami, magkakapatid, and then the following week, may, may sakit na so may, naunawaan naman yan ng ating mga taga-subaybay. And I think the normal na proseso yan. Basta nagre-request ka, ang, ang masaklap lang yan, kung hindi naniwala at sinasabing meron kang mga ebidensya na malaking kasinungalingan, yun na medyo masakit uh, sa, sa korte. Ano, kahit anong korte, I C C man yan, no, uh, mga normal o regular na korte sa Pilipinas, um, Attorney, Attorney Sir, ano po?
Oo, kasi um, kagaya ng sinasabi ng ating mga ibang kababayan, talagang naggisa sa sariling mantika, no, yung um, kampo ni uh, former President Duterte dahil yung ebidensya na ginamit, no, para desisyonan yung kanyang request for interim release ay nanggaling mismo sa sa kanilang kampo, no?
Mm-hmm.
Um, saka Kuya Orly, ang pinaka-importanteng considerations actually sa issue ng interim release ay unang-una um, yung um, risgo sa mga witnesses saka sa mga biktima, no?
Mm-hmm.
Uh, pakakawalan ba siya uh, temporarily? Meron bang risgo sa mga sa security, sa buhay ng mga witnesses at victims, no?
Testigo. Uh, uh,
Kasi uh, at this point, na-disclose na, alam na ni former President Duterte kung sino yung mga testigo sa kanya kasi part yan ng disclosure ng prosecution.
mm-hmm.
So kung papakawalan siya at magkakaroon siya ng caregiver, magkakaroon siya ng mga bisita na hindi monitored by the um, I C C dahil halimbawa mas ma-house arrest siya, pwede niyang isiwalat at pwede niyang ibulong, no, dun sa mga caregivers niya at makakarating sa kanyang mga mga kasama dito sa Pilipinas, lalong-lalo na ang isang napaka-importante na basa ko dun sa may decision ng um, ng um, chamber, Kuya Orly, ay uh, sinabi ng prosecution na kung pakakawalan temporarily si si former President Duterte, it will endanger still ongoing investigations, no?
I C C. Mm-hmm.
So dito sa dito sa words na to, makikita mo na meron pang ongoing investigations. So ito ay nagtutugma dun sa may meron pang iba na mga indirect co-perpetrators si Mister Duterte at ongoing pa rin yung investigation sa mga yon. So meron talagang pag-asa na talagang hindi lang si former President Duterte ang uh, ang um, ma, ma, madidima, na, na demanda dito sa I C C, kundi meron pang susunod kasi meron pang ongoing investigation.
Uh, well, uh, sa paliwanag niya siguro talagang uh, dapat nating maunawaan. Uh, ako kasi parang nasanay tayo dito sa atin na pag uh, hindi naman niya makaka-apekto sa desisyon o sub judice, talagang expect mo may mga magbibitaw ng mga salita na maaaring uh, patungkol sa korte o sa judge. Yun lamang, depende yan kung ano ang uh, babanggitin mo, kung hindi ikay masasub judice at mako-contempt of court, Attorney Butuyan. Ano? Pero na, na, ano lang, observation lang. Kasi ang binanggit ng I C C, yung mga statement ng kanyang mga anak, lalo na ni Vice President Sara Duterte. Will it help kung tahimik lang yung mga anak and some quarters o supporters na lang ang iyang magsalita? Ba, ganun di ba ang epekto nun kung sakasakali uh, sa I C C, Attorney?
Uh, alam mo, nagkaroon nga ng pagkakataon na I think si Mister Kaufman, um, o basta sinabi ni, ni um, V P Sara na sila ay pinagbabawalan ng magsalita, no?
Mm, tama po.
Um, well, pro, um, presumably galing ito sa kanilang abogado, si Mister Kaufman, no?
Mm-mm.
Um, pero kahit na gano'n yung ano, yung instruction sa kanila, nagsalita pa rin sila nagsalita and uh, nagamit pa rin laban sa kanila yung mga sinabi nila, no? Dahil talagang, alam mo, between um, yung uh, allegation ng kanilang abogado at yung mga sinasabi ng mga kamag-anak, eh talagang binigyan ng uh, importansya yung mga nanggagaling sa kamag-anak dahil sila yung, kumbaga, um, naturally expect mong who will protect or who will um, give statements na makakatulong kay former President Duterte. Pero the fact na they, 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 they mention statements that do not uh, actually help Mister Duterte, eh mukhang malaking, malaking uh, mabigat na ebidensya talaga yon na pinanghahawakan at uh, ginamit ng I C C.
Mm-hmm. Attorney, uh, panghuli na lang siguro. Bagamat uh, walang direktang binabanggit ang I C C kung ano man yung bansa na i-present uh, sa interim release, ibig sabihin, pagkakanlungan kay dating Pangulo Duterte. Pero lumulutang ha, pakiwari ko lang ha, uh, Pilipinas talagang hiniling nila. Tama ba yan?
Merong dalawang bansa na hiningan ng observations ng uh, pre-trial chamber, uh, Kuya Orly.
Mm.
Um, yung isa doon, uh, yung Netherlands, uh, dahil siya yung host country, redacted kung ano yung sinabi ng Netherlands, no?
Mm. Mm.
Tapos pang isang bansa pero hindi pinangalanan na kung sino kung kung sino yung bansang ito.
Mm.
Um, normally, ang uh, ginagawang host country ay yung karatig country lang, karatig bansa lang ng Netherlands kasi meron talagang obligasyon yung akusado na mag-attend ng trial, no?
Boom, uh, for, for trial. Oo, oo.
So hindi ko ma hindi ko ma maisip na ang Pilipinas is if ever yung isang i-consider kasi uh, hindi siya makaka
Hindi siya akma. Unang-una, yung sinasabi na tama yun, ano, malapit sa, malapit sa I C C or any uh, pinakamalapit na any member countries. Tama ba yan?
Tama, o tama 'yon.
Mm.
Kaya pinakamalapit dahil mag-a-attend dapat siya ng trial, no?
Mm-hmm. Okay, so malabo talaga yung Pilipinas.
Malabo, malabong malabo. Lalo na sinabi ng I C C judges na malakas si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas at meron talagang intensyon na umuwi sa Davao at doon na mamatay.
Uh,
So ibig sabihin talagang wala siyang wala siyang uh, intensyon na bumalik sa sa The Hague, no, kung mag-uumpisa ng trial.
mm-hmm. Mm, okay. Uh, ano na mangyayari ngayon nga pala? May pahabol lang dito. Ano na susunod uh, after nandinggin itong kanyang interim release? Uh, kasi na-postpone yata yung ano eh, confirmation of charges, uh, attorney.
Tama. O, tama 'yon. Uh, marami pang mga um, ibang um, preliminary provisional issues na uh, didesisyonan ng pre-trial chamber. Unang-una itong request for adjournment. No? Ito naman yung issue ng sinasabi ng defense na hindi na mentally fit si uh, uh, former President Duterte. And in fact, um, nagsubmit na yung uh, defense ng kanilang mga ebidensya, uh, presumably mga doktor, at yung korte mismo uh, humihingi ng listahan ng mga experts, ng independent medical experts. At yung registry, yung parang clerk of court ng uh, I C C, nagbigay na ng eleven names, no?
Mm-hmm.
eleven names na pagpipilian ng korte, um, kasama dyan yung neuropsychologist, neurologist, at behavioral uh, something. So tatlong uh, uh, expertise. So ang magbibigay ng kanilang findings itong mga doktor na to at uh, gagamitin ng I C C para tignan kung talagang mentally fit or unfit si Mister Duterte to face uh, confirmation hearings.
Alright. Alam niyo, ito, ito sa akin na to, ha, personal to, Attorney Butuyan. Kasi uh, binasa ko rin yung, of course, yung mga background, mga kasong hinawakan ni Attorney Nicholas uh, Kaufman, at pina, binas, binasa ko rin yung mga naging hakbang niya, mga, mga ginawa niya mula nung kanyang tanggapin itong kasong ito ng dating Pangulong Duterte. May ano ba, may pangyayari na ba na nagpalit ng lawyer ang isang uh, accused sa I C C at pinagbigyan ito? Uh, kung halimbawa talaga namang eh, unang-una hindi naging maganda yung pag-handle at uh, nahihirapan ang sitwasyon ng mga kaanak o pamilya nung nasa nasasakdal at nasa uh, uh, detention center facility ng I C C. May nalalaman ka ba kayo, Attorney uh, Butuyan?
Ah, normal 'yan, ah, Kuya Orly, no, na nangyayari na ah, pinapalitan ah, o napapalitan yung um, yung abogado.
Lawyer. Mm.
Ah, and in fact, um, if I remember correctly, nagkaroon na ng ganong kla- klaseng pagpapalit kay Mister Kaufman sa isang insidente na mayroong conflict of uh, interest na sinasabi, no?
Mm.
Meron
Ayun yata, yun yata hin, ano, yun parang uh, ewan ko lang kung na, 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 may decision na doon ng I C C doon sa accusation ng uh, conflict of interest.
Oo, tama 'yon. Oo, meron na ganun nangyari.
Um,
And then meron din yung kasing minsan, merong abogado na magaling sa ah, pre-trial, sa confirmation of charges, pero pagdating sa trial ay merong silang kukunin na ibang may eksperto sa trial mismo.
no, pwede naman pala, no? Magastos nga lang, attorney. <laughs> Magastos.
Oo, magastos talaga. Lalo na eh, euro yung bayaran doon.
Magastos para oh, pa nga, parang isang linggo lang uubusin yung buong yaman mo siguro doon, attorney, ano. <laughs> Pag, mababantayan yung kaso mo sa bawat ano, bawat hakbang, ika nga bawat kilos. Attorney, ako'y nagpapasalamat sa iyong paghatid ng kaalaman na ito para mas lalong maunawaan natin ang uh, sitwasyon at maging ang, uh, ang, uh, ang pangyayari sa kinahantungan nito pong mga dinidinig uh, na, na kaso po sa I C C na dating Pangulong Duterte. Maraming maraming salamat, Attorney, at uh, thank you ha, sa ulitin, sir. Attorney Joel, salamat sa iyo.
Anytime, maraming salamat, Kuya Orly.
Mga kapuso, si Attorney Joel Butuyan po, I C C uh, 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 ano tawag doon? Uh, list uh, accredited uh, lawyer.